My vlog, welcome to my guys. Sama ko kayo dito sa ano, kakainan namin.
Serves well.
Sama ko si Ben Ray, tsaka si Pare Adong. Sabi ko si Pare Adong, masarap dito. Kaya natikman ko na siya, masarap siya talaga. Kaya bumalik kami ngayon. Pangalan ng kainan na to, well served, serve well, Serves well.
Serves well.
Ito siya sa Juan Luna Street, sa may Divisoria to eh. Parte ng Divisoria. Tingnan niyo yung mga pagkain mamaya. <clears throat> Teka lang guys ha.
Ano binili mo? Ay, Mountain Dew yan eh.
Itong dila na to, hindi to galing dito ha.
Free Coke na lang.
Sa ano to, Taho Restaurant to.
Ay, yung malaki meron. Ayun na lang.
Bumili lang kami. <clears throat> Tingnan niyo yung mga pagkain nila. Kalderetang baboy.
No?
Patatim. Ocean chicken drumstick. Taiwan pechay. Lechong kawali. Lechong paksiw. Gusto nila lechong kawali nila. Buti ito yung order ko. Ito ako gisado. Kikiam. Ang in-order ko, embutido, tsaka patatim. Tingnan nyo mamaya. Yun. Yun. Ayun oh. Serves well.
Blood. Yung tao, akala
Hindi ka kumakain na ito, dila, tsaka ano.
Ang tama. Ang high blood, hindi yan nakukuha sa pagkain. Nakukuha yan sa harap, sa kausap.
<laughs> Pag nakakaiba yung kausap mo, no? Pre, mas nakakaiblad pa rito yung tuyo, pre. Putang ina, pag uwi mo, pagkatapos ko, tuyo ulam mo. Ayun, nakakaiblad. Ayaw mo na ito, dila to, ha.
Eh, yung binili mo.
Luma na.
O kaya sabi ko sa'yo, patahan mo lang sa dila.
Hapon na kasi, ano.
Ay, pinahalo mo. Ang daming tito, puta, parang pinaubos na lang sa atin yung tito.
<laughs>
Ang bantot na.
Naisambra tayo doon, ano.
Gawa ko ng ano, montage dito.
Nang?
Papakita mo yung store.
Wala, tapos na.
Nakabla.
Oo. Habang umorder ka. Tingnan nyo guys, ang daming tao dito. Kasi nga masarap yung pagkain dito. Ano pa, serves well pa. <laughs> Ayan, ito yung kainan nila.
Kaya mo na.
Pasyal kayo dito, Divisoria, Juan Luna Street. Serves well, search nyo. Ito na guys.
Ang pata mo.
Pechay. Pata team, guys. Ito yung order ko.
Dami ko pinorder na
Embutido.
Yun dahil embutido apat? Tatlo lang tayo?
Hindi, balik mo yung isa. Tatlo lang tayo eh. Sobra yan.
Hindi, ito akin na lang.
Oh, ito na, guys. Ito na tawag na halo.
Taka na, mainit. Aray ko.
Yun. Ang tawag sa kanila na, pre?
Jampong.
Jampong. Ito yung jampong.
Kiampong.
Kiampong?
Oo, di jampong.
Ah.
Jampong noodles yun.
Kaya nga. Kiampong. Ito yung kiampong nila, guys.
Jampong. Yung jampong noodles yun.
Kaya nga. <laughs> Cup noodles. <laughs> Kakain muna kami, guys. Nandito na yung order namin lahat. Lugi kayo ngayon. Shoutout kay Jack. <laughs> Busy si Jack. Ayun pa. Kiampong. Ang daming kiampong <laughs> ito. Putang ina. May t-shirt eh ha. Baka dumugo ilong namin eh. Ang dami, guys.
Bahala ka na bola, God bless mo na.
Salamat eh ha. <laughs> Wala mo lang pansin na to. Bahala na kayo sa buhay nyo.
Eh, hindi naman ako may gano sa kampong.
Nasagi.
Ayoko na kampong.
Pre, wala kang kinig sa kiampong no.
1, 2, tatlong patong.
May isa pa pre, oh, baka nahiya ka pa. <laughs>
Yun, para tayo kumain sa...
Ayaw. Apat. Akin dalawa lang, oh.
Alam mo magkano ang bill natin?
<laughs>
Magkano 900 plus? Para tayo kumain sa mamahalin restaurant. Sa sobrang dami.
900, tatlo lang kami.
Sa sobrang dami.
Pero ang sarap.
Hindi siya mahal. Mura siya. Kaya lang dami kasi.
Hindi na kinaya tong ano, boss. Yung patatim.
Kaya yan, no?
Assignment na lang to.
Healthy healthy yan, eh.
<laughs> Sabi, ayaw na umimik. <laughs>
Hindi na makatawa si Benny.
May bagyo ba, pre? Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sarap.
Pero noon to, hindi pa siya ganitong ano. Pwede ka pang umorder ng mga short order, mga pansit.
Tulo-tulo lahat, ano?
Dati lomi dito pre, lomi rito. Petchinko lang. May kasama ng Peking duck. Tapos, isang mangkok na ganyan kalaki.
Mura pa, ano? Pre, anong taon niyo?
Ayun.
Ano yan? Secret, secret?
Ay, ano lang.
<laughs> Secret yung taon?
Hindi, mga ano yun, mga, ano bang bus kami?
<laughs>
94, 95 ako sa Raka eh.
Ah, okay.
Ay, mga ganun. Wala, ba't dito kami kumakain, dumadaan kami talaga dito.
Ah.
Ginagawa pa lang ako nun. <laughs>
<laughs>
Tapos yung papak na kiampong, di ba ito maliit na? Dati ganito yan, oh, ganyan.
Dati malaki yan.
5 piso lang isa niyan. Tapos oh, hingi kami ng sabaw nitong halo, sabaw lang.
Ngayon, 20 na to, di ba?
Puti lang, yun lang. 5 piso dito baka solve ka na.
Kasi yung kanin malasa, no?
Oo. Pag 10 piso ka pang kiampong, kaya na, hindi ka na makakalakad sa busog.
Yung kempong.
Kasi dami.
Ah.
Dito kami nabuhay nung high school kami. Pag gusto namin kumain ng masarap, dito kami pupunta.
Sarap. Solve.
Mura kami, ka nga. Mura na, masarap pa.
Kempong, kempong.
Sa taas aircon.
May taas pa ba to? Ay, oh, yun.
Oo, aircon yan.
Oo nga, no.
Ang problema lang doon sa taas, pag doon ka kumain, siyempre yung pagkain mo lalamig. Hindi na masarap.
Ah, ayun, may taas pa pala sila, guys. Ay, hagdanan pataas, oh. Kaso aircon daw doon. Madali lumamig yung pagkain. Ah.
Kaka na, Jack. Kaya alam mo yung smart, ha? Kailangan mo na balik office. Baka kailangan na Jack, eh. Pupunta lang kami doon sa kabila.
Tatay lang kami ron, pre. Tatay. <laughs> Ay, may kumakain, sorry.
Kumakain.
Yun na nga, guys. Tapos na kami kumain. Babalik na kami sa
Sige, sige, tawagan mo si Jack.
opisina ni Boss Fred. So dito, guys, pumasyal kayo dito. Yung mga napupunta na Divisoria, malapit lang to dito eh.
Hello? Oh.
Juan Luna. Juan Luna Street lang.
Magkano babayaran mo? Magkano babayaran mo?
Bawa tapos na kayo mamili. Mga kayo kakain, dito kayo pumasyal.
Sige, tawagan mo na lang si Jack kung magkano babayaran para ma-recto na yan.
Sulit, ang sarap. Pati yung ano, kanin.
Hello? Oo. Oh. Sigurado baka bayaran sa'yo yan, kaya tanong mo na kung magkano.
So, paano guys? Dito na lang. Uy, may shoutout ka, pre. Shoutout.
Shoutout sa jowa ko kay Buba.
Shoutout sa'yo. Shoutout sa jowa niya. Bye-bye guys. Bye ta.
Ano ko nga?
Bakit?
Nagpapa ka ba?
Huwag na, kakain na yata kayo.
Kaya nagkikita rito sa tayo na ba, di ba mo?
Patay mo na, bakit?
Pakta mo. Manang-mana ka sa tatay mo, tarantado ah. Ano ang tatay mo?
Yak tayo yan.
Ano ang tatay mo? Patay na. Ah.
Bakit ikaw? Tatay mo patay na rin?
Oo.
Tatay ko hindi ba?
Di pa, bakit yung ginagawa kayong kawawa?
Bakit ikaw?
Oo. Hindi ka pa kumakain, oh.
Kabayo niya eh.
Hindi ka pa kumakain.
Kakano niya kain ng kabayo?
Oo.
Tae?
Hindi ka pa kumakain, oh. Kumain ka.
Nakano niya kabayo ng tae?
<laughs>
Bakit?
Masarap kinakain ng kabayo ko.
Bakit ka kasi roon? Bakit ka ng bakit eh? Mamaya, kakain na yun.
Kabayo. No.
Ano yung pagkain niya?
Yung ano, molasses, pulot. Yung matamis.
Putik na yan.
Oo. Ito yung sapal, sapal ng taho. Soya beans.
Nauubos yan, tay. Isang balde.
Oh, naubos. Naubos yan.
Last pala kumain yan, ano?
<laughs> Naubos yan.
Ano yung wala ko?
Video. Oh. Oh, magsalita ka, batiin mo tatay mo. Dali. Dali, sabi mo, hi tatay, hi nanay. Uy, anong pangalan mo?
Alvin!
Alvin. Ayun.
Yung puta, Alvin pa pangalan eh.
Oh, anong pangalan tatay mo? Ay, putang pogi, oh. Anong pangalan tatay mo?
Ay! Ha?
Tatay mo, anong pangalan?
Ewan ko ba?
Hindi mo alam? Ang bait mo, ah.
Hindi mo alam ang pangalan tatay mo?
<laughs>
<laughs> Bakit? Sa kabangkita nga, sa camera o sa ano, bangketa.
Bait ang bata, oh. Bait ni Alvin, eh. Gusto mga Alvin talaga, eh.
Parang nakatay ng kabayo!
Ilang taon ka na, Alvin? 5? Saan ka nakatira? Saan ka nakatira?
Kabangketa.
Sa bangketa? Ah, doon, sa dulo. Ayos, ah.
Ayun, apartment, ba't tayo?
Parang kabayo niya.
Tayo ng kabayo. Nakakadiri ba? Ah, Alvin, nakakadiri?
Eh, yung dalawa amain, no?
Nakakadiri.
Ate kayo na kabayo.
<laughs> Ate raw kayo ng kabayo.
Ate kayo, mauna ka. Ah.
<laughs> Talo si Alvin, ah. <laughs>
Ano tawag ng kapatid mo? Hindi, oh. Kawawa naman, oh.
May titi na titi ng kabayo.
Titing kabayo. Asa, turo mo nga. Wala naman, eh.
Hawakan mo! Hawakan mo! Dali, hawakan mo!
Diyan ka lang! Nagtawag ako.
Naka ano nga?
Ilan kapatid mo?
Ah?
Ilan kapatid mo? Ilan?
Tatlo.
Tatlo kayo?
Diyan ka lang!
Be, okay, magulo.
Diyan ka tayo pa kayo.
Babay ka na. Alvin, magbabay ka na. Bye-bye. Kiss, flying kiss. Hawakan mo yung titi ng kabayo, dali. Uy!
Ano tayo?
Hawakan mo yung titi, dali. Dali, hawakan mo yun, oh. Bilis. <coughs>
Sabi ka ha. Oh, galing oh.
Para makita mo si Mama,
Ay, puta ka na. Is-rapper. <laughs>
Sino malawa to Sino malawa to Sino malawa to one?
Kailan ka maliligo? Alvin, kailan ka maliligo? <laughs> Mahuhulog pa. Wala.
Bumitaw. <laughs>
Sino malawa?
Ay, bumitaw ko, bumitaw. Ay, dali doon sa taas.
Kailan ka maliligo?
Pagpapet man ako na pag kasama nyo, wala naman kayo pera.
Puta, galing.
Galing ah.
Sino ka? Sino ka? Sinong rapper ka?
Ha?
Sinong rapper ka?
Alvin and the Chick.
<laughs> Ang bait to eh.
Ano naman?
Ay, pag-away ito sa matanda eh. <laughs>
Huwag ka makipag-away sa matanda.
Naman.
Anong pangalan nun? Nag-aaway mo? Mama Cochero. Kaya alam mo ba yun?
Kabayo ng tae.
<laughs> Mabait.
Dapat huwag ka makipag-away.
Mabait na si Alvin eh.
Hindi ka pasasa. Sabi mo na makikisakay ka sa ano.
Pre, sabi niya kanina, ang laki ng titi ng kabayo. <laughs> Sabi ko, hawakan mo.
Yun.
Wala ka talaga, Alvin. <laughs>
Pre, bago.
Bulag na yan.
Mga kasama nyo.
Ay, aray, aray, patay, injury, aray.
<laughs> Aray! Aray, sakit!
Aray.
<laughs> Nag-alcohol.
Pag-asa mo na yan.
Sino kasama nyo ay mga pag narinig nyo to, naglakad na kami.
Hindi nga.
Galing na talaga ito ni Alvin eh, oh. <laughs>
Sa kanto na kami.
<laughs> Alvin?
Niloloko niyo ako. Huwag niyo ako, akin na pera niyo, wala kayo, pasabutan na kayo.
Ang galing ah. <laughs> Ang galing mag-rap ah.
Boom, tani.
Boom. Ilan taon ka na, Alvin? 5, di ba?
5 ka na? Parang 6 ka na eh.
<laughs>
Oo nga.
Mga kasina, mga tropa, mga tropa, mga kasama nyo.
Galing ah. Sino kumanta nun?
Si Alvin.
Mga kasama nyo, pag may pera, mga kasama nyo, mga tataba ka pala.
Ewan ko sa'yo. <laughs>
Ay, mga soft drinks! Ice cream!
Soft drink.
Ice cream.
Ice cream.
Bye!
Ice cream.
Tae, kainin mo!
Ano ba yan?
Ice cream yan!
Ba't dyan ka ba tumatay?
Ice cream yung tae. <laughs> Ice cream yung tae.
Ay, puta na. Yan ang tropa mong isa, oh.
Ayan na. Ayan na. Halika. Tropa mo, Vin.
Oh, may pera din.
Ay, puta, pinakita. Ingit, oh. Ah.
May pera din yun.
Bakit bigyan mo ako 20, di ba kaya?
<laughs>
Meron din siyang pera eh.
Hindi na.
Ah, puta, ito na yung tropa ni Alvin.
Di ba kaya nabigyan mo ako 20?
Opo.
Yung dating in order, punta ka na tinakain.
<laughs>
Ito.
Tae?
Ay, kami Divisoria, pre.
Akala ko kaya kayo pumunta, natatay na kayo.
Ano pangalan mo?
Dave.
Ha?
Pinatay nga, tumayo.
Dave.
Dave?
Nauna na ako.
Tapos,
O, hati kayo dyan.
Kaya pala eh.
Hati kayo. Kawawa mo si Dave, oh.
Oh, may tutukain ka ng manok, oh.
Oh. Ikaw, pangalan mo?
May
Bea.
Oh,
kanin ka pa sa ano.
Bea.
si Bea, Bea.
Ang deliver natin may kawayan, pre.
Yung kapatid ko baka natawid?
Nandito sa atin.
Punta sa kanya, hati kayo. Dali.
Kami kaya dito, pre.
Ah.
Sa kay Alvin.
Marami rin kakaiba, ano mo?
Ah.
Saka si Alvin, no?
Basahin mo yun. Uy, Titi ko.
<laughs>
Ig, oh. <laughs> Ganda ng pangalan, pre, no? Di ba?
Uy, Titi ko, <laughs> Incorporated.
Oh, di ba?
Uy, Titi ko, Incorporated. <laughs> Oo nga, ano?
Pre, ganito sa Fernando, pre. Marami nakakatawa.